Good morning guys. So ngayon pala no, ito yung karugtong ng ating video. So natapos ko na siyang pantayin. Ayan, makikita nyo. So ngayon naman itong pinaka boundary na lang yung ano na natin, nililinis natin. So natapos ko na tong halera na to. So yun doon na lang. At saka doon sa kabila doon medyo kapiraso na lang yun. So ito na lang yung gilid rito. Medyo mahaba-haba yung ating uh, <clears throat> lilinisin. So samahan nyo ko para maya maya tapos na tayo. So guys, no, gaya nga lagi nung sinasabi ko pagka naglilinis tayo rito, makita nyo yung gilid na ginagawa ko. Ayan. So pagka pinantay ko siya, dinudukal ko lang yung lupa. Tapos uh, ginagawa natin tulad niyan, ayan, tinatanggal lang natin yung mga damo na ganito maliliit. Tapos pinapantay lang uli natin yung lupa, hindi natin siya inaalis o itinatapon. Kasi pag gayon ang ginawa natin, nagkakaroon siya ng kanal, lumalalim ng lumalalim yung ano. So nangyayari, pagka tinignan mo sa malayo yung damo mo, para siya nakaangat dun sa mismo ano ng lote. Gaya nito yung sample na sinasabi ko sa inyo. Ayan.
Nakikita niyo ba yan? Ayan. Nakaangat na siya. Malalim na yung ano ng, ayan, tingnan mo yung angat ng ano niya. So ayan, kita niyo yung gilid. Malalim yung kanal niya. So actually, ito yung mas kitang kita. Ayan, kung gaano siya na, na nakaangat. So nangyayari niyan, ah, uh, parang siya tignan. So pero yung sa atin, kita mo lang yung boundary. Kita mo lang siya, pero pantay halos yung tunda mo mo dun sa ano ng lupa. So dapat ganyan kasi yung may kanal. Yan, minsan nga nagloloko kasi meron yun talaga, sobrang lalim na yung kanal. Halos isang ruler na yung lalim, sabi ko nga. Pagka nag-ulan na dyan, lagyan nyo na lang ng ano yan dyan, pakakawalan nyo ng Africanito. Ayun, doble kita pa kayo. Kita kayo yung yung monthly nyo dyan sa maintenance nyo. After two months, may aanihin na kayo na isda dyan. Huwag lang kayo mauunahan ng iba. <laughs> So ayun guys, hanggang dito lang muna. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. At mamaya pag natapos ko na itong tuluyan, kukunan na lang natin ng isa pang video at saka uh, picture. So maraming salamat po sa panonood. God bless.